Good afternoon mga kalikers, nandito na naman tayo sa panibagong vlog natin. Tips kung paano mag-regrind ng kamlog TMX 155 natin. Ito na mga kalikers, manumanuhin lang natin ito kasi wala tayong gamit. Umpisahan na natin. At nandito na tayo mga kalikers. Nandito na tayo. I-regrind na natin ito. Tips kung paano i-regrind yung kamlog natin. Yan. Ito na mga kalikers at panipisan pa lamang natin to. Likers, malapit na tayong matapos mga kalikers. Ito mga kalikers, ilihan na natin. Ilihan na natin mga kalikers. Yung grind cam natin, ito na. Magliha na tayo mga kalikers, mga kaunggod dyan.
Ito lang pagmano-mano ng paglagay ng cams mga kalikers. Pa-like naman dyan kung nagustuhan yung video na to. At paka-share naman sa mga iba para sila matuto rin. Charot! At ito na mga kalikers, yung regrind cams natin. Parang binili lang sa Lazada ito, oh. Yan. Pero hindi talaga magaya yung nasa Lazada, Shopee, yung mga cams nila. Pero okay na to. Fights na to mga kalods. Para sa Team X natin. 155 natin. Dyan lang tayo mga lods. Salamat sa inyong paglantaw mga lods. And paki-like naman mga lods. At paki-share naman lods sa iba para matuto man sila. Salamat sa inyong paglantaw lods.